Alam nyo, tulad nyo, fan din ako, may mga hinahangaan ako. Pero di tulad nyo, mahiyain ako, nasa starstruck ako, di ko kayang lumapit para humingi ng picture. Kunwari, nung na-starstruck ako kay LeBron James, hinayaan ko lang siyang dumaan. Nung na-starstruck ako kay Brad Pitt, nakita ko sa airport, hinayaan ko lang dumaan, nakaganyan lang. Nakita ko si L L Cool J, ah, ganun lang ako. Nag-perform si Eminem, nanonood ako ng concert niya, ganun lang ako. Ah, ayun lang, happy na ako na nakita ko yung idol ko, ganun. Tapos may mga nakamayan ako. Like, na-meet ko dati si Johnny Depp nung kabataan ko, nung nag-tour kami sa L A, sa, sa kanyang Viper Room na bar. Kinamayan ko, ganun lang, wala nang picture, di ko na kailangan pagpalaki. Kaya bilib ako sa mga tao, or minsan kataka ako, fan ba talaga yan? O gusto lang magpasikat, tapos sasabihin, story lang. Pang story lang pala, so hindi ka pala fan. Kasi kung fan ka, sa mismong page mo ilalagay. Anyways, tama naman kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, God bless.